Hanggang ilang beses ba tayo magpaapak at masaktan? Ilang beses din ba tayong magbigay ng kapatawaran? Kung tayo ay sinaktan physically, may mga batas tayo para sa ating proteksyon. Hindi upang tayo magdiwang at magiganti, kung hindi upang ang mataong mahilig manakit sa iba ay hindi na makapanakit pa o mababawasan nila ang mga taong kanilang magiging biktima. Subalit kung tayo naman ay sinaktan emotionally, mentally, psychologically, ang ating mga batas ay walang silbi. Siguro may mangilan-ilan na mai-apply natin. Pero walang kasiguruhan at baka tayo ay mabigo lamang. Subalit merong kasabihan na nagsabi, at ito rin ay isang kaisipan, tayo raw na gustong saktan, meron tayong choice. Pwede nating piliin na ang pananakit ay ating tanggapin o ating ibalik kung sino man ang gustong magbigay sa atin. Kaya lang, dahil sa ating mga karanasan, dahil sa ating mga paniniwala, dahil sa ating mga prinsipyo, at sa tingin natin sa ating mga sarili kung sino tayo, madalas talaga mas pipiliin nating tanggapin ang pananakit, ang pang-aapak, at tayo ay lumalaban. Gusto nating ipakita sa mundo na sila ang mali, ikaw ay biktima lamang. Hindi natin namalayan na tayo pala ay nagpapahila na kung saan nakatira ang mga taong ito at ikaw ay lumublob na rin at nakipagbuno sa putikan. Kaya ang saya-saya nila na nakita nila sumuporta ka, nag-cooperate ka, sumang-ayon ka na ikaw ay hilain kung saan nila gusto at gusto nila kung saan sila naninirahan, at yan ay ang putikan.
Meron tayong choice. Pero kadalasan ang pinipili natin ay ang tanggapin at lumaban. Wala naman kasing mangyayari sa ating masama. Hindi naman tayo masasaktan kahit ilang beses tayong apak-apakan. Gawin na nila ang lahat. Apakan na tayo ng todo-todo. Ilang beses man ito. Pero nasa atin ngayon ang pagpili kung tayo ba'y tatanggap at tayo ay magdiwang sa ating kasawian na tayo ay nasaktan. Kadalasan sa atin pa naman, gusto nating magdiwang, ipagdiwang na tayo ay nasaktan. Hindi natin ito namalayan sapagkat ang pinili natin ang ating damdamin at hindi ang ating kamalayan. Kung meron bang magbigay sa iyo ng isang bagay na hindi tama at nakakasama, tatanggapin mo ba? Kung meron kang kamalayan, ibabalik mo ito kung sino man ang nagbigay sa iyo. Kung ang iyong kamalayan, ang antas nito ay mataas, ang kanilang pag-aapak ay walang epekto sa iyo. Kaya ibalik mo lamang sa kanila at hayaan mo silang sila ang magdusa sapagkat hindi nila magawa ang gusto nilang gawin sa atin. Kaya ang tanong, ilang beses ba tayong magpaapak? Kahit ilan, hindi na yan mabibilang. Pero ilang beses ba tayong masaktan? Wala. Kung tayo ay gagamit ang ating kamalayan, na kahit tayo'y apak-apakan, hindi tayo nila masasaktan. Kaya, kung tayo ay hindi masasaktan, kahit anong apak pa ang kanilang gawin sa atin, ibig lamang sabihin, walang manghingi ng kapatawaran at wala tayong bigyan ng kapatawaran. Mapagpalang araw sa ating lahat.